Hello! Ako po si Joy and welcome to Atheist Joy Philippines kung saan ang topic natin ay tungkol sa atheism, God belief at kung anik-anik pa. Kaya't subscribe ka na kung gusto mo yung mga ganitong usapan. On this video, huhugot uli ako bilang isang atheist parent in the Philippines. Sige, come on, let's go! May anak ka na ba? Or parent ka na ba? Kung di man eh, guardian ka ba or tagapag-alaga ng isang bata? Or baka naman anak ka ng someone? Malamang oo, no? So pag-usapan natin yung responsibilidad ng magulang sa anak at yung responsibilidad ng anak sa kanyang magulang kung meron man. Well, malamang alam nyo na kung matagal na kayong nakikinig dito sa channel ko na meron akong isang anak na nine years old. Kaya I'm speaking from pagiging magulang na isang atheist. At married din ako, pero yung asawa ko ay hindi atheist. Hindi din siya religious na tao, pero she believes in a personal God creator that's looking out for us. Kaya't kung iniisip nyo na bias na naman yung mga sasabihin ko dito, eh, hindi kayo nagkakamali. Pero in, on this video, susubukan kong magbigay ng mga katuwiran at mga halimbawa galing sa iba't ibang side, mula sa religious at secular opinion, at tignan natin kung ano nga ba talaga ang mas tamang pagtuturo sa mga bata at kung may responsibilidad ba ang anak sa magulang. So una, ano ba ang responsibilidad ng isang magulang or ng guardian sa kanyang anak? Para masagot natin yan, balikan natin yung pinakasimula nung bago pa maging magulang ang isang tao. So iba't iba ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng anak ang isang tao. Nandyan yung uh, nagplanong magkaanak para maging masaya sila or nag-anak sila kasi yun yung alam nila na dapat gawin bilang mag-asawa. Hindi raw kasi kumpleto ang pamilya kapag walang anak. Nandyan din yung gusto lang sana nilang mag-sex tapos hindi nag-ingat kaya yun, boom boom pow. Meron ding iba na nag-ampon ng bata para magkaroon ng anak. At itong huling example, hindi ko muna isasama ng detalyado pero babanggitin ko na lang na meron ding sitwasyon na mga naabuso or mga napagsamantalahan lang at nagresulta ng pagbubuntis. Sa ibang video ko na isasama to kasi ibang sitwasyon siya. Binanggit ko lang. Okay? Pero sa lahat ng cases na yan, ang pagdedesisyon ay wala sa bata or sa anak. Kumbaga sa kontrata, walang pirmahan na nangyari sa magkabilang panig bago ilabas yung bata sa mundo. Hmm, baby. Hmm, baby. Pirma ka na. Sila yung magiging magulang mo. Oh, eto na. Hmm, baby, pipirma ka ba? Hmm, ayaw mo. Naku ma'am, mukhang ayaw pumirma ni baby sa kasunduan. Unfortunately, hindi po matutuloy ang kontrata. Try nyo muna po siguro mag-alaga ng pagong or ng rabbit. Sa karamihan ng bansa at sa lugar sa mundo, ang minimum na edad bago ka makapasok sa isang kontrata ay eighteen years old pataas. Pero isipin mo, sa pagiging anak, technically nakatali ka sa isang panghabang buhay na kontrata na hindi mo pinirmahan. So mahirap bigyan ng katuwiran na may obligasyon ng isang bata sa magulang niya dahil nga bilang bata, wala kang kapasidad na pumayag o tumanggi sa obligasyon na yon. So dito sa Pilipinas, ang tipikal na paniniwala ay utang na loob mo sa magulang mo ang buhay mo. Pero pag inisip mo, paano ka magkakaroon ng utang eh hindi ka naman nangutang? Oh, ito, utangin mo to ha. Ah, hindi oh, hindi po, hindi ko po kailangang umutang. Sige po, thank you na lang po pero hindi po, ayoko po. Hindi. Basta ito, utangin mo. Ayan, ayan, sa'yo na yan ha.
Basta habang buhay mong pagbabayaran yan. Utang na loob mo sa akin yung buong buhay mo. Kung hindi, wala kang utang na loob. Ewan ko kung saan ba galing yung Filipino attitude na yan na utang na loob ng anak sa magulang. Alam mo yun? Yung kung hindi dahil sa magulang mo, hindi ka magiging ganyan. Or wala kang utang na loob sa mga sinakripisyo ng magulang mo para sa'yo. <laughs> Pero kung iisipin mo, yung awareness or yung kamalayan ng responsibilidad o yung sakripisyo na kailangan para maging isang mabuting magulang ay dapat alam na ng mga gustong magkaanak bago pa sila mag-anak. Kaya nga para sa akin, dapat may application ng lisensya bago ka pwedeng mag-anak eh. Dapat may written test at psychological assessment na kailangan kang ipasa bago ka pwedeng mag-anak. At dapat kailangan mo mag-reapply ng lisensya tuwing gusto mo ulit magkaanak. Kasi isipin mo, halos lahat ng trabaho sa mundo na may responsibilidad, kailangan mo mag-test or mag-exam. Gusto mo maging piloto, gusto mo maging pulis, gusto mo maging teacher, kahit nga magbabantay ka lang ng tindahan eh. Tatanungin ka pa rin ng may-ari tungkol sa experience mo eh. Kumbaga, kailangan mo munang patunayan na kaya mo yung trabaho bago ka payagan na gawin yun. Pero isipin mo, yung isa sa pinakamahirap na trabaho sa lahat, yung trabaho na walang limit sa oras, hindi ka naman pwedeng eight hours ka lang na magulang. Yung trabaho na walang break time, yung trabaho na walang retirement age, hanggang matigok ka, magulang ka, yung trabaho na walang sweldo. Pero ang dami mong gagawin, ang dami mong responsibilidad, at pag nagkamali ka, buhay ng tao yung kapalit. Isipin mo lahat yan. Pero bakit kahit sino lang pwedeng makapasok sa trabaho na yan? Ewan ko, siguro edukasyon ang problema, siguro kahirapan. Pero sa tingin ko, problema din yung relihiyosong kaisipan eh. Kasi isipin mo, sabi daw ni God, yung gumawa ng universe. Sabi, humayo kayo at magpakarami. Regalo daw ni God yung mga anak sa mga magulang. Gusto daw ni God na magkaanak ka. Ay nako, yan ang hirap kay God eh. Gusto mag-anak ka, hindi naman mag-aambag ng pambili ng diaper at ng gatas, hindi naman magbibigay ng pangkain at pambayad ng tuition. Ay nako. Anyway, masisisi mo ba yung magulang mo kung ganyan sila mag-isip? Para sa akin, hindi eh. Kasi malamang yan, namana lang din nila yung Filipino mentality na yan sa magulang nila, na minana ng magulang nila sa magulang nila. So nagpasa-pasa lang yung paniniwala na may automatic na responsibilidad ng anak sa magulang kasi binuhay sila nito. From generations to generations. So yan yung naging cultural norm natin dito sa Pilipinas, unfortunately. Kaya kung may pagkaganyan yung magulang mo, eh relax ka lang. Malamang hindi rin nila kasalanan yan kasi nga mahirap baguhin ang impluwensya ng culture sa isip ng isang tao. Kaya wag mo nang awayin yung parents mo tungkol dyan. May stress ka lang, may stress lang din sila. Subukan mo na lang kausapin sila at mag-agree kayo kung anong kaya mong ibigay. At ang importante, kung gusto mong magkaanak, eh tandaan mo, pag ikaw naman yung naging magulang, siguraduhin mo na gagawin mo ang lahat. Aayusin mo yung finances mo, yung ipon mo, yung investment mo hanggang pagtanda. Para hindi mo na maipasa sa anak mo yung bulok na Filipino culture na yan. Okay? Pero wala ding masama na magbigay ka sa magulang mo. May pananaw na bilang anak, at least ay dapat daw bigyan mo ng atensyon at oras yung magulang mo kahit papano. Meron din nagsasabi na yung ibibigay mo sa magulang mo ay depende kung paano ka nila tinrato or kung ano yung naibigay nila sa'yo habang lumalaki ka. So yung mga magulang na wala namang masyadong naibigay sa anak, pati yung mga masasama at yung mga pabayang magulang, eh walang masyadong dapat asahan sa mga anak nila. Pero yung mga magulang na nakapag-provide ng magandang buhay, magandang edukasyon sa anak, ay deserving ng maraming bagay at pabor galing sa anak nila.
So yung obligasyon daw ng anak sa magulang ay depende sa benepisyo na nakuha niya sa magulang niya habang lumalaki. Kumbaga, sa ganyang paniniwala, si Manny Pacquiao walang masyadong obligasyon kay Mami Dionisia. Pero yung mga anak ni Manny Pacquiao ay lubog sa obligasyon. <laughs> Kasi nga depende sa naibigay ng magulang mo sa iyo yung obligasyon mo sa kanila. Pero meron ding opinion na dapat daw ang pagbibigay sa magulang ay optional. Kasi nga kahit na inalagaan ka, pinalaki at ginastusan ka ng magulang mo, eh responsibilidad nila yon na inako nila nung nag-decide sila na mag-anak at hindi mo pinilit sa kanila yon bilang anak. Kaya pag dumating daw yung araw na may kakayahan ka na na magbigay, dapat may option ka at hindi sapilitan. At kung magbibigay ka man, eh ito ay dahil sa kagustuhan mo at hindi dahil sa sapilitang obligasyon. Actually, sa akin, nung binata pa ako, nagtatrabaho na ako noon, nagbibigay ako ng regular sa parents ko at masarap sa pakiramdam ko tuwing nakakapagbigay ako. Kaya tingin ko maganda nga yung ganong idea na magbibigay ka dahil gusto mo at hindi dahil napilitan ka lang. Okay, ngayon, dito naman tayo ngayon sa pagtuturo ng religion sa anak. Ito yung isa pang malaking frustration ko, yung idea ng indoctrination. Ito yung pagtuturo o pag-impluwensya sa isip ng isang bata. Ito yung isang malaking dahilan kung bakit inumpisahan ko tong YouTube channel na to. Ito yung buong video, lalagay ko yung link sa description. Kung may time kayo, panoorin nyo na lang. Alam naman natin na yung mga bata, yung utak niyan parang sponge eh. Madali silang maka-absorb ng kahit anong impormasyon at ng mga paniniwala. At yung religion, tinuturo yan kasabay ng mga totoong bagay, kagaya ng huwag kang maglaro ng apoy, or huwag mong papasok yung daliri mo sa saksakan ng kuryente, or huwag kang lalabas ng bahay basta mag-isa. At tapos sasabihin sa'yo, nga pala may Diyos na nag-create ng lahat, magdadasal ka sa kanya kung ayaw mo mapasama ka. Tapos, itinuturo pa yan ng mga taong nag-aalaga at nagmamahal sa'yo. Mga may otoridad at mga mas nakatatanda sa'yo, mga magulang mo, kamag-anak mo, teacher mo. Kaya karamihan ng bata lumalaki na yung paniniwala sa existence ng Diyos ay kasing totoo ng paniniwala na nakakapaso ang apoy. Nagiging totoong-totoo siya sa isip mo, na paglaki mo, nagiging parte siya ng pagkatao mo. At pag may narinig ka na nagsasabi na hindi totoo yung Diyos na pinaniniwalaan mo, ay sasama talaga yung loob mo. At kung minsan, magagalit ka pa. Kasi nga, tumatak na sa isip mo yung God belief. Naging parte na siya ng worldview mo.
Eh ano ba yung worldview?
Yung worldview, ito yung koleksyon or package ng mga ugali mo, ng mga naiisip mo, at mga expectation mo sa mundong ginagalawan natin. At yan yung mga nagdidikta ng mga desisyon, ng mga paniniwala, at yung mga gagawin mo sa buhay.
Eh, saan naman nanggagaling ang worldview ng isang tao?
Yung worldview natin ay nagde-develop sa maagang edad. At itong mga unang paniniwala natin, nakukuha natin usually nang hindi sinasadya. Yung mga unang pananaw at yung understanding mo sa mundo ay kadalasan nanggagaling sa mga magulang mo, sa mga kamag-anak, sa teacher mo, at sa kultura na kinalakihan mo. Dahil ito yung nakikita mo sa paligid mo habang lumalaki ka at nakakaisip.
Ayaw mong maniwala? Sige, isipin mo yung mga bagay na nung bata ka akala mo normal na ginagawa ng lahat ng tao sa mundo. Tapos nung lumaki ka na, nalaman mo nang hindi naman pala. May naisip ka ba? Ako yung pagmamano at yung paghubad ng sapatos bago pumasok sa bahay. Narealize ko na hindi naman pala normal na ginagawa ng lahat ng tao sa mundo yun nung nakapanood na ako ng mga foreign movies. Hindi naman pala nagmamano lahat ng tao, hindi din naghuhubad ng sapatos sa loob ng bahay. Natutulog pa nga iba sa kanila nung nakasapatos eh. Well, wala namang masama sa ibang mga tradisyon natin, ano? Pero doon ko na-realize na yung karamihan ng alam ko na normal or na ordinaryo ay dito lang pala yung sa atin. Ayaw mo pa ding maniwala? Isipin mo, coincidence lang ba na maraming Hindu sa India or maraming Muslim sa Middle East or maraming Katoliko sa Luzon at maraming Muslim sa Mindanao? Ano yun, nagkataon lang? So ang tanong, nagbabago ba ang worldview ng isang tao? Ang sagot, oo. Ang isang example niyan ay nung pre-modern era, mga fifteen hundreds to eighteen hundreds, ang karamihan ng mga tao ay may worldview na metaphysical ang nature. Yun yung paniniwala sa mga hindi physical na bagay, mga hindi nakikita ng mata, gaya ng mga espiritu. Nung pumasok na yung modern era, mga around eighteen hundreds, ang paniniwala ng karamihan ng tao ay nagbago at mas naging based sa science at sa empirical in nature. Empirical meaning base sa obserbasyon at scientific method. Uh, ako personally, ang worldview ko ngayon ay masasabi kong base sa atheism. Pero yung pagiging atheist ay isang bagay lang, isang parte lang ng worldview ko. Kumbaga, sagot ko lang yun sa tanong kung naniniwala ako na may God. Pero kung isasama ko lahat, dapat isama ko yung secularism, yung humanism, pati yung agnosticism na rin. Meron akong video about sa ibig sabihin ng mga terms na yan dito. Lagay ko ulit yung link sa description. So, paano nagbago yung worldview ko? From paniniwala sa isang God na gumawa ng lahat at balang araw babalik para sa Judgment Day to, hmm, sa tingin ko hindi totoong nag-i-exist yung God na yan. Well, nag-umpisa ang lahat nung nakakita na ako ng ibang mga relihiyon. Nagtatanong na ako na, wait, bakit hindi tayo nagdadasal ng ganung posisyon? Tsaka, teka, iba yung itsura ng simbahan nila eh. Tapos pag nagtatanong ako, sinasabi nila sa akin na, hindi, kasi iba yung religion nila. Ah, so may ibang God? Hindi, iba lang yung way nila. Ah, so mali yung way nila? Hindi. Hanggang sa hindi na ako makukuha ng sagot. Tapos nung may internet na, ay nako, thank God for the internet. Unti-unti ko nang pinag-aralan yung mga pinagmulan ng mga religion at boom! Oh, okay. Now I get it. Walang problema ko ngayon bilang isang magulang na atheist ay yung anak ko, lumalaki siya na may paniniwala sa God. God ng Katoliko at pati na rin sa mga multo at mga spirits. Medyo nakakalito talaga para sa akin kasi ayokong i-indoctrinate or turuan yung anak ko ng mga paniniwala ko. Kahit yung atheism, ayokong gawin sa anak ko yung ginagawa ng mga religions. Pero unfair kasi. Kasama sa mga utos ng karamihan ng religions ay yung ituro sa mga bata yung paniniwala at yung takot sa God. Para sa mga matatanda, mabuti para sa mga bata na ituro ang about sa God.
Para sa kanila kasama yun sa responsibilidad nila. Kaya yung anak ko, natuto siya sa asawa ko, sa mga kamag-anak namin, sa mga teacher niya sa school, pinagdadasal sila bago mag-start yung klase, bago kumain at bago umuwi. Pati yung pag nakikinig kami ng radyo sa sasakyan, may nagdadasal sa radyo, sa T V, may nagpe-pray, sa mga textbook niya, may prayer din. Again, ako bilang atheist parent, ingat na ingat ako eh. At natatakot ako na magawa ko sa anak ko yung ginagawa ng religions na ini-indoctrinate yung mga bata. Ayoko siyang maging atheist dahil atheist ako. Gusto ko kung magiging atheist man siya ay dahil sa sarili niyang desisyon. At dapat galing sa pag-iisip ng malalim at pagre-research at hindi dahil atheist yung tatay niya. Ayoko ding isipin niya na lahat ng sasabihin ko ay tama. Or ako yung may otoridad sa kanya kaya susundin niya lahat ng sasabihin ko. Siguro kung meron man gusto ko ipasa sa anak ko ay yung critical thinking at yung skepticism. Yung how to think instead of what to think. Pero yun nga, bilang isang atheist parent, feeling ko napaka-helpless ko. Luging-lugi ako eh. <laughs> Dahil dyan, you know, sa pakiramdam na yan, dahil, dahil sa frustration na yan, kaya nga naumpisahan ko tong YouTube channel na to kagaya ng binanggit ko kanina. Ewan ko, siguro pag mas malaki na yung anak ko at nag-start na siya na magtanong pa ng husto, tsaka ko na siguro ipapaliwanag sa kanya yung mga alam ko at tuturuan ko siya kung paano magsuri, paano magtanong, paano maghanap ng sagot, at lalo na pagdating sa religion at God belief. Well, para sa akin, ang maganda siguro na tinuturo sa mga bata ay hindi religion. Dapat religions. Mga around ten thousand lang naman yun sa buong history. At hindi dapat God, kundi gods. Mga nasa isang libong gods lang naman yata yun. Pwede nating umpisahan kay Yahweh, ang nag-iisang tunay na Diyos. Si Amun-Ra, na isa sa sinaunang Egyptian gods. Si Aphrodite, isa sa mga ancient Greek gods. Si Brahma, si Isis, si Mitra, si Osiris, Shiva, Apollo, Zeus, Coatlicue, Jesus Christ, Athena, Allah, Odin, Hanuman, Durga, Mahavira. Pa- tapos mga nine hundred eighty na lang, di ba? <laughs> Turo din natin yung, na yung mga Kristiyano naniniwala na yung Bible, yung pangunahing ebanghelyo na galing sa Diyos. Yung mga Muslim naman naniniwala na ang Quran ang perpektong salita ng Diyos. Yung Vedas naman ng mga Hindus ang nagpapakita daw ng katotohanan galing sa God na pinasa from generations to generations. Upanishads naman ang makakatulong daw sa'yo para makita ang kamalayan at kabanalan at marami pang iba. Turo din natin na yung ibang Kristiyano naniniwala na si Jesus Christ ang pangalawang katauhan sa Holy Trinity at anak daw ng Diyos. Yung mga Jews naman sabi, we, hindi naman daw si Jesus ang Messiah. Yung mga Mormons naman sabi si Joseph Smith daw, isang makabagong propeta na nakatanggap ng revelasyon galing sa Diyos para gabayan ng simbahan. Yung mga Muslim naniniwala na si Muhammad ang huling propeta na nagtagumpay sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Sa Hindu naman si Brahma daw, ang walang katapusan at walang simula na pinakamataas na creator ng lahat ng bagay pati time and energy na nagkatawang lupa sa katauhan ni Ganesha, yung kulay blue na elephant na isa sa pinakasikat na god sa Hinduism. Yung mga tagasunod naman ni Quiboloy, naniniwala na siya ang pangalawang Jesus Christ nung hinirang siya ni God na Christ on earth. Actually, napaka-interesting ng religions kesa religion. Hindi ko kayang patunayan na wala nga talagang God na nag-i-exist, pero kaya kong patunayan na marami ng gods ang naimbento ng mga tao sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang lugar sa mundo.
Pero, eto pang isang ituturo ko sa anak ko. Yung idea na, well, magulo man ang mensahe ng religion, iba't iba man ang paniniwala at mga ritual at mga paraan nila ng pagsamba at pagdadasal, nagkamali man sila sa pagsasabi na alam nila ang sagot sa lahat ng katanungan, eh, expected naman na mali nga sila. Kasi nga, karamihan ng mga religions na itatag nung panahon na wala pa tayong modernong mga scientific instruments at scientific method. Wala pang telescopes at microscopes nung naisip nila yung mga ideas na yan. Kaya natural lang na parang pantaserya ang storya ng mga religions. Isipin mo nga naman, napakadaming misteryo sa mundo. Lalo na sa mga sinaunang tao, malakas na kalabog, tapos may maliwanag na ilaw, bumabagsak, napakabilis, galing sa langit, ano yun? Kidlat. Pero hindi nila maipaliwanag noon yun. Kaya naisip nila na malamang may makapangyarihang nilalang na may gawa nito. Ayun, si Thor, na God na gumawa daw ng kulog at kidlat. Ngayon, alam na natin na ang dahilan ng kidlat ay spark ng electricity. Alam na rin natin na yung mga pandemya, epidemya, salot at mga sakit na nagpapahirap sa maraming tao noon ay hindi parusa ng mga Diyos, kundi galing sa mga virus at bakteryas na marami ay napipigilan na natin ngayon dahil sa mga modernong gamot at mga medisina. Marami kang makikitang halimbawa ng mga pangyayari at mga bagay na pinagkamalan noon na dala ng mga espiritu at mga Diyos or ng mga demonyo na kalaunan ay nagkaroon na tayo ng natural at malinaw na explanation na may ebidensya or datos. Pero marami pa din tayong hindi alam. Yung mga malalaking katanungan na kung saan nanggaling ang lahat ng ito. Bakit nandito tayo sa mundo? Bakit may something instead of nothing? At anong purpose ng lahat ng ito kung meron man? Sa ngayon, wala pang malinaw na sagot ang science or anumang larangan sa tanong na yan. Siguro darating ang araw na masasagot din natin yan base sa ebidensya. Who knows? Aaminin ko na malaking problema siya kung iisipin mo. At uh, tayong mga tao, palagi tayong naghahanap ng sagot. Tayo yung species sa mundo na nag-survive at nagtagumpay dahil sa pagiging curious. At palagi tayong naghahanap ng sagot at solusyon sa mga problema natin. Pero yung sagot na binibigay ng karamihan ng religious na tao ay yung Diyos daw na gumawa ng lahat ay transcendent, immaterial at timeless. Eh, sagot nga ba talaga yun? Kasi pag sinabi mong transcendent, ibig sabihin nun something exceptional. Or sa Tagalog, yung hindi normal, yung, yung hindi natin maarok. Pag sinabi mo daw na timeless, ibig sabihin yung walang umpisa at walang katapusan. Tapos hindi lang yun. Outside pa daw yung God na yun sa time na alam natin. Kumbaga, yung time na meron tayo, wala daw yung God doon. Hindi siya sakop nun. Tapos immaterial, ibig sabihin, walang physical na katawan, hindi mo makikita or hindi mo mahawakan. Okay? So, hindi natin alam ang sagot sa pinagmulan ng universe. Pero kung makakaisip ka ng isang nilalang na may katangian na transcendent, immaterial, at timeless, eh, solved na ba ang problema? Nasagot na ba yung tanong? Kumbaga, ang sagot mo sa misteryo ay isang nilalang na misteryoso din.
Pero kahit ganun pa man, hindi man nakuha ng mga religions ang kasagutan sa maraming bagay, sa mga tanong na pinagmulan ng universe or sa mga katotohanan sa realidad sa mundo natin, nakatulong pa din naman kahit papano ang mga religions at God belief sa mga tao. Kahit hanggang ngayon, nandyan yung mga tradisyon, yung mga okasyon at mga celebrations na nagbibigay ng dahilan na magsama-sama at makita-kita yung mga tao. Nakakapagpalapit din ng mga tao sa isang komunidad ng mga religions. Uh, may mga tao din nagiging matulungin sa kapwa dahil sa religion. Yung religion din minsan na nakakatulong sa paghahanap ng meaning at purpose sa buhay ng ibang mga tao. Kung minsan din, yung paniniwala nila sa afterlife, sa langit at sa impyerno, ang nagbibigay sa kanila ng lakas at disiplina para hindi gumawa ng masama. In short, malaki din ang naitulong ng mga religions para mapagaan ang buhay ng mga sinaunang tao at pati sa mga ibang tao ngayon sa modernong mundo para mapagaan yung pakiramdam nila dito sa magulo at mahirap na mundo na ginagalawan natin. Marami ng sagot ang naibigay ng science sa physics, biology, chemistry, astronomy, pero gaya nga ng sinabi ko, hindi pa rin natin alam ang sagot sa kung ano nga ba talaga ang meaning at purpose ng buhay. Yung ibang mga tao, masaya sa nabibigay ng religion na ultimate meaning sa buhay daw nila. Para sa akin na atheist, masaya na ako sa personal meaning na meron ang buhay ko. Pero ang inspirasyon ko or motivation ko palagi ay yung idea na darating ang araw na mamamatay ako, na darating ang isang araw na hindi ko na magagawa ang kahit ano. Yan, sure ako. At walang pangalawang buhay or langit or impyerno na naghihintay sa akin. Lahat ng ebidensya ay nagpapakita na hindi ito audition or hindi ito dress rehearsal para sa totoong next life somewhere out there. Ito na yun. Yung buhay na meron ako, yung oras na ini-spend ko, yung mga desisyon ko, yung mga ginagawa ko, walang ibang importante sa akin kundi yung kung ano yung meron ako ngayon. Yung relasyon ko sa mga taong nakakasalamuha ko, sa pamilya ko, yung mga mabubuting bagay na kaya kong magawa para sa sarili ko at para sa ibang tao. At the end of the day, ikaw ang pipili ng paniniwalaan mo. At bilang tatay, ako, nandito ako para sa anak ko, para turuan siya paano mag-isip, paano magsuri. I'll do my best to teach my kid how to think and not what to think. Salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo to, ay nagagawa ko to dahil sa panonood nyo at dahil din sa mga taong nagko-contribute sa PayPal at sa Patreon. Napakalaking tulong para mapagpatuloy ko to at uh, hanggang ngayon, uh, laking pasalamat ko pa rin sa lahat ng mga sumusuporta. Maraming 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 salamat at mag-ingat tayo lahat. Please, guys, stay safe. At see you again on the next video. Bye-bye!